Hello mga kapatid, meron akong isang napakasimpleng vlog sa araw na ito ulit. Tungkol po sa pag, uh, trim ng mga suha, yung mga punong suha, orange. Habang maliit pala, gaya sa ginawa ko noon sa puno ng orange namin, habang maliit pa siya, tinatanggalan ko siya, ginugunting ko yung mga ganito, oh, yung mga tinik. Kasi paglaki pala nila, wala na silang tinik, ganon. O yan. Tinatanggal ko talaga yung mga tinik. Yan o, tinik o. Kaya paglaki nila, wala na silang tinik. Yung kaibigan ko na masyal, bakit wala daw tinik yung aking puno ng orange? Sabi ko, nung maliit pa siya kasi tinatanggalan ko siya ng tinik talaga. Ito oh. Uh, yan. Kaya paglaki nila, yan, parang masasanay sila, wala silang tinik na lumaki. Yan. Yan, talagang tatanggalin ang tinik. Hmm, saan ba yun? Ah, tatanggal ko na pala yung iba. Mm-mm. Para paglaki nila. Yan. May, may isa akong example na orange. Mm, mm. Ah, namunga na ang kawa, ang papaya. Namunga na ang papaya. Ito, oh. Yan. Nilagay ko lang ito nung may binili ako noon na papaya, na American papaya. Yung buto niya nilagay ko sa ano, sa, sa ganito. Yan. Yan. Hinayaan ko lang siyang lumaki doon. Ayan. Maging isang puno ng papaya. Salamat at nag-bless ka ng fruit. Yan. Hindi pa siya matanda. Yan. Hindi pa siya naggulang, oh. Yan. Para siyang bonsai. Para siyang bonsai na papaya, oh. Oh, hindi siya ano matangkad. Ito yung orange, puno ng orange na sinasabi ko. Noong maliit pa siya, yan. Nung maliit pa siya, Tinatanggalan ko ng tinik talaga. Ngayon, lumaki na siya, halos lahat ng branches, wala siyang tinik. Yan, oh. At try this one. Try these tips, mga kaibigan. Yan. Wala siyang tinik. Napakatamis ng bunga nito na orange. Dalandan. Yung, anong tawag doon? Yung malalaki ang bunga na orange na dalandan. Tapos manipis yung manipis yung balat. Ayan. Nagbunga na siya pero maliliit pa kasi oh, baka by November makraps ang bunga niya.